Pagod ka na. <laughs> Parang bata talaga ito si Miko. Naglalaro ng mga insekto. <laughs> Ano ba yan? Yan. Aray ko! Hirap. Kailangan matanggal talaga ito, no? Pero ano, ano lang ito. Ang hirap. May mga nakukuha kayong mga alupihan. Ay! Sakit. Mga alupihan ba? So guys, alupihan. Yung mga alupihan. Alupihang lupa. <laughs> Alupihang lupa. La, dito na natin ilagay yan, tol. Dami. Sige, linisin na lang natin to. Ay. Bakit pa naman kasi dito pag tinapon? Bawal mo kasi ng mga ano ko ay. Naubos na tol yung ano tol, oh. Panglulo. <laughs> Panglulo. Eh, may mga tropa ko dito eh. Pag bumibisita rito, magdala ng babae, mag-iwan ng ebidensya. Pag ito nakita ng asawa ko, patay talaga ako. Sabihin niya naman yun, ako naman ang gumagamit ng kondom dito. Alit na. <laughs> Ay, marami dito, tol. Kailangan matanggal. Pero maano, parang hinahatak lang siya, tol. Di ba nangangagat ang mga alupihan lupa na to? Gawa tayo ng compost pit. Tapos yung mga balag-balag. Pambalag-balag ba? Pangbalag.
At least, malinis-linis naman. Aray! Bakit? Ha? Na? Nakagat? Ibang sino talaga ng mga katawan ng ano, hapon. Gawin natin guys, magtanim tayo dito ng mga gulay-gulay. Habang wala pa bang nakatira. <laughs> Ay! Shout out kay Ate Rosie! <laughs> At sa kanyang asawang masipag at mabait. Yan. Paano namin dito yung tatay, mag, yung asawa ni Ate Rosie, magtanim ng mga gulay-gulay. Para mapakinabangan ba yung mga nakatiwangwang ng mga lupa? Doon mo tol, paano tol? Kasi sisigain yan. Oo. Para masiga. Ito ang bigat-bigat. Lang, lang pa. Isip ko yung storage na agad ako. Nakakainis. Ang bilis. Ha? Ha? Umihi agad. Umihi.